Good afternoon, ma'am. Ma'am, yung mga ah, kaalyado po s- ah, si Vice President Sara Duterte na nananawagan ng pagre-resign na ni Pangulong Dut- Pangulong Marcos. So magiging option ba ito ng Pangulo at ah, categorical po na, i- na sa, ma, maaari niyo pong sabihin na hindi kailangan na magre-resign ng Pangulo?
Kanino pong supporter ulit?
Ah, Vice President Sara Duterte.
So kailangan pa po bang i-memorize ito? Lahat naman yata ng supporter ng Vice Presidente ang nais ay paalisin sa pwesto ang Pangulo. Bakit? Para pumalit ang Vice Presidente? So, option ba ito? The President is still working and keeps on working for the country. So, hindi po opsyon sa administrasyon, sa Pangulo ang pagbibitiw. Ang Pangulo ay matapang na haharapin kung ano man ang suliranin ng bansa. At uh, sila mga nag-iingay, sila ay ingay lamang.